What's up, what's up? <laughs> What's up, what's up, mga kalingap? Ayan. Andito tayo. Another morning na naman ang ating tatahakin. Ayan. Tayo ay magluluto. Magluluto tayo ng ampalaya. Oh. Ito yung ulam ni Tia, binibili ni Tia. Ayan. At bumili, guys. Bumili pa ng ano, iba. Kahapon, ito yung binili niya kahapon, mga gulay. Tapos bumili na naman siya, guys, ng itlog. Ang dami. Oy, bumili siya ng itlog. Tapos bumili pa ng hotdog. Diyos ko. Oh, Tiya, Tiya, nabili ng maraming hotdog, guys. Ano to? Tender juicy. Mahal to. Diyos ko, ga. Mahal yan. Bumili pa siya ng mantika. So ngayon, yun na nga, guys, ay ating lulutuin. No? Ito ay lutong Bisaya, hindi ito lutong Bicol. Dahil meron tayong bisita dito, no? At pumunta sila dito dahil manghingi nga sila Kuya Bal ng tulong, eh wala naman si Kuya Bal. At pinapasok sila ni Tia, yun, pinapahintay ni Tia. O yun. Yung pala ay may balak si Tia pakainin yung ano dito. Si Tia na po ang nagcha-charity vlogger po dito sa Lighthouse. <laughs> Si Tia na. So ngayon lulutuin natin tong ampalaya. Yan. Lutuin natin ang ampalaya, mga kalingap. So ang bisita natin, mga kalingap, kuhanan natin sila ng video. Hindi, malayo ka naman ate, hindi ka naman, oh, yan. So yan sila, ano, nanay at saka si ate. Naghihintay. Sabi ko, hintay na lang kayo dyan. Pag bumili si Tia ng ulamin, makakain kayo. Pag ano, pag wala, hindi kayo sila makakain. Kanin lang ang makain nila. Kasi wala naman kami talaga ng ulam dito. So, ayan. So, waiting yung ating mga bisita. Bago sila lumayas, pakainin muna natin sila, guys. So, luto tayo ng ampalaya, guys, no? Lulutuin natin. Marami naman tayo diyang kanin. So, ulam na lang yung ating lulutuin, mga kalingap. Hindi pa naman yan live, ate. Record lang yan. Wala pong mga tao dyan. Yan.
So, ayun. Tayo ay magluluto ng Bisayang ampalaya. Mahaluan ng itlog. Bisaya to, guys, ang Bisaya. Kasi Bisaya kasi ang nagluluto. Sabi ko sa kanila, kasi taga Bicol itong ating bisita, ito po ay lutong Bisaya. No? Lutong, naulan na ba, ate? Oh. Lutong Bisaya po ito, hindi po to lutong Bicol kasi ang nagluluto ay Bisaya. Yan, shout out sa ating mga viewers natin dyan sa nakapanood ng ating video. So, record-record muna tayo dahil nagla-live pa si Ate Edna. At least meron tayong pang-upload. At tahimik na naman ang lighthouse, mga kalingap. Tahimik na naman ang lighthouse. So, ayan. Masarap ang ulam namin ngayon pala kasi nagbili si Tia ng ano ay itlog tsaka hotdog. Sarap ang ulam namin ngayon. Ayun, tapos lutuin natin itong ano, yung hiwain natin yung hotdog para may sahog kami sa ampalaya. Ito, anuhin natin to, isahog natin to sa ampalaya na may itlog at haluan natin ng hotdog. Ayun, haluan natin ng hotdog, guys, para may ano, may palaman. Mahal to, guys, juicy tender pa, oo. Si Tia, juicy tender hotdog. Grabe to si Tia. Bili ng bili. Dati hindi namimili. Hirap mo pagastusin yan. Noon, noon. Noong okay pa yan, mahirap yan pagastusin. No? Sabi na dati, gumastos ka, Tiya, bili ka ng sarili mong pagkain. Kung gusto mo kumain ng masarap, ayaw. Pero ngayon, ewan. Pero ngayon, guys, ewan, bili ng bili. So ito, anuhin lang natin to. Sahog ko to siya sa ano, guys. Ito yung kakaibang putahe, no? Ito ay ano lang to, guys, experiment. Experiment. Experiment to, experiment. May tanghali na ata ngayon ay, di ba? O ano na, alas 12 na pala. Bisita namin dito kasi hindi pa ata nakakain to. First time daw nila, ate, punta dito. First time daw nila pumunta dito sa kay Kuya Bal, eh wala din si Kuya Bal. Ang mga tao kasing hindi nanonood kay Kuya Bal, late na talaga ang punta dito. Hindi kasi nila alam ang oras ni Kuya Bal. Ay, pwede man tayo, kung gagawa tayo ng paraan, ate, di ba, pag gagawa tayo ng paraan, magagawa. Halimbawa, Sabihin mo, "Uy, pasilip nga kay Kuya Bal dyan, baka ano, merong live o ganyan." Kasi saglit naman sumilip. Posible walang maawa sa inyo. Silipin. Sino? Bakit nabigyan siya ni Kuya Bal dito?
Oo, dati siya na parang
Sino mataba? Matanda? Mahaba ang buhok. Sino yun? Ay, wala akong kilala. Ayun. Sira na ga, mga kamatis.
Ubusin ko na siguro. Muna dyan kasi.
Eh?
Naumay na ako sa ano.
Daming ano, bawang. Ang daming bawang dito. Meron pa. Meron. Ayan. Sige, magluto pa tayo, mga kalingap. Wait lang. Putol muna tayo. Continue tayo para hindi mahaba gaano, no? Maghihiwa lang tayo ng sibuyas saka kamatis at bawang. Okay, mga kalingap. So, tapos na tayo nagtadtad. Magluluto na po tayo ng ampalaya. Hugasan muna natin ito, mga kalingap. Hugasan ng asin para po wala masyadong pait.
Tubig siguro ito.
Ha?
Live ko. Ano ko record. So, ayan mga kalingap, ano? Tayo ay, ayan, dito na po yung ating mga ingredient natin. Ay, nire-ready na po natin. Ayan. Nire-ready na po natin yan. Ayun. So, basura. Ayan, mga kalingap. Ayun, ayun oh. Yan ang ulam namin, ampalaya. Yan ang ulamin namin, niga. At pati yung mga bisita. Ayan. Kasi pinapasok ni Tia eh. Kaya pakainin ni Tia kasi si Tia naman nagpapasok. Binilhan niya ng ulam. Ayun, magluluto gamit ang kawali. Magluluto tayo. Pero unahin mo natin lutuin ang hotdog. Ang hotdog.
Wala, wala,
No, no, no. Hindi, Ano yung electric fan eh.
Kaya man. Patay mo na lang yung electric fan kasi mahangin naman.
Yun. Ayan. Oops. Hugasan muna natin yung ano. Ano ba to?
Oh. Hello. Saan ka? Ay, di kaya kayo. Kaya na dumating. Ah. Wala akong masakyan. Pasundo mo ako kay Ria. Wala sila kuya. Wala man si Ria. Kasi wala sila kuya dito. Nasa ano?
Nandito na si Maramara. Ay, mamaya na lang, oh. Para mag, ano, pag-inom ng gamot ni Tia. Kasi kuya doon sa ano, kaya oh. Okay. Hindi na ka-uwi. Dali, ano? Nataka sila ni ano? Nataka si ano, si Isma.
Edit na lang tuloy ako. Okay, abangan, abangan yung aming. Yan, maluluto na tayo guys mamaya. Yan, live muna tayo.